Paano nagawa ng isang pipitsuging babae na mula sa squatter ang mavideohan ng away ni Riley at Allison? Pero paano siya nakapasok doon sa mamahaling restaurant na yan?
Mayor, baka may taong tumutulong sa kanya. Bakit? Kumbaga, isang maimpluwensya at maperang tao tulad niyo.
Kung sino man ang tumutulong doon sa babaeng squatter na yan, iharap niyo siya sa akin sa lalong mabilis na panahon para maturuan siya ng leksyon. Alam mo ba kung anong pinakamabilis na paraan?
Ano nga ba, Mayor?
Gawin niyong pain ng babaeng yon para lumabas ang amo niya sa lungga niya.
Friends, agahan nyo naman bukas para maaga din tayo makauwi. Ano ba?
Kere lang yan, friend. Wala ka naman jowang ka-date para magmadaling umuwi, di ba?
Grabe naman to. Hoy, excuse me, no? Madami kayong nagkakandara pa sa exotic beauty ko. Wala lang talaga akong time mag-jowa kasi. Sino kayo? Ah! Bitawan niyo! Bitawan niyo ako! Nasasaktan ako! Ano ba?
Tulong! Tulong!
Kawalan niyo ako! Maawa kayo sa akin. Hinahanap na ako ng nanay ko!
Check ko yung gallery, Mayor. Diyan nga galing yung video ng away ni Ma'am Riley at Allison.
What the hell? Nag-uusap sila ng Gigi na yun?
Parang imposible yun, Mayor. Eh, nasa mental hospital si Gigi, paano siya makakagamit ng cellphone?
I have a bad feeling about this. Puntahan mo ngayon yung mental facility. At i-check mo maigi kung nandun pa si Gigi Robles.
Opo, Mayor. Pare, Mayor. Pakitawag, may re-report lang ako. Mayor, matagal na hindi nagtatrabaho doon yung si Angie. Bigla na doon nag-awol.
Damn it! Sabi ko na nga ba, hindi mapagkakatiwalaan yung babaeng yun eh.
At yung Gigi Robles, matagal na raw po nakalabas doon sa mental facility. Ang nakakapagtaka, walang records.
Tama hinala ko. There's something going on here. Yung biglang pagkawala ni Gigi sa mental. Yung expose kay Allison. Yung scandal kay Riley. Somehow they're all connected.
Kung di ako nagkakamali, si Gigi Robles ang may plano ng lahat ng to. Dahil gusto niyang gumanti dahil sa ginawa namin sa kanya. Kung meron pang pinaplano si Gigi Robles, I need to put a stop to it. Kaya kailangan natin malaman kung nasan siya.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.